Ngayong November dalawampu't walo, isang napakahalagang araw para sa lahat ng S S S pensioners. Maraming buwan ang lumipas na puro tanong, pag-aalala, at paghihintay tungkol sa mga pagbabago, updates, at mga hakbangin ginagawa ng Social Security System. Ngayong petsang ito, inaasahan ang isang napakahalagang anunsyo na may direktang epekto sa milyon-milyong pensioners sa buong bansa. Marami ang umaasa na ito na ang kasagutan sa matagal nang inaantay na impormasyon na may kinalaman sa dagdag benepisyo, adjustment, at mga polisiya na magpapagaan sa pamumuhay ng mga nakatatanda. Sa bawat senior citizen na umaasa sa buwan-buwang pensyon, ang bawat update mula sa R A ay may bigat. Hindi ito simpleng balita lamang. Ito ay konektado sa pagkain sa hapagkainan, gamot na kailangang inumin araw-araw, at pangangailangan sa bahay na kailangang tugunan. Kaya naman ang November dalawampu't walo ay hindi pangkaraniwang araw. Ito ay nagdadala ng panibagong pag-asa, lalo na't nalalapit ang pagtatapos ng taon at papalapit ang selebrasyon ng Pasko. Inaasahang inilalabas sa petsang ito ang pinakamahalagang ulat tungkol sa status ng pension increase, ang inaasam-asam na dagdag benepisyo na ipinangako ilang buwan na ang makalipas. Patuloy na pinag-uusapan ang panukalang pagpapatupad ng mas mataas na monthly pension upang matugunan ang tumataas na presyo ng bilihin at gastusin. Maraming pensioners ang umaasa na tuluyan ng aprubahan at ipanukala ang eksaktong petsa ng implementasyon. Isa pang malawak na paksa ngayong November dalawampu't walo ay ang pinakabagong update tungkol sa mandatory A C O P o Annual Confirmation of Pensioners. Marami ang nalito, marami ang nagtanong, at marami ang natakot na baka masuspend ang kanilang pensyon kung may hindi naipasa. Kaya naman napakahalaga ng araw na ito dahil dito ilalabas ang malilinaw na gabay, bagong proseso at sistema para mas mapadali ang buhay ng mga pensioner. Inaasahang may mga pagbabago para hindi na mahirapan ang mga seniors, lalo na kung may mobility issues, malayo ang tinitirhan, o walang kasama sa bahay. Kasama rin sa isyong dapat bantayan ang mga anunsyo tungkol sa digitalization ng S S S services. Ang mga bagong A P I features, mas mabilis na verification process, at mas magaan na paraan para matanggap ang pensyon ay inaabangan ng marami. Kung tuluyan itong mailatag sa November dalawampu't walo, malaking kaginhawaan ang maidudulot nito sa mga pensioners na hindi na kinakailangan pang pumila ng mahaba o bumiyahe ng malayo para lamang mag-update ng records. Umaasa rin ang marami na kasama sa pag-uusap ang posibilidad ng year-end cash grant o Christmas assistance na maaaring ibigay bilang suporta sa mga pensioners ngayong panahon ng Pasko. Ito ay matagal nang hinihiling ng mga senior citizens, lalo na't marami ang talagang kapos at umaasa lamang sa kanilang buwanang pensyon. Napakahalaga rin ng araw na ito dahil makikita kung paano tutugon ang ahensya sa mga reklamo at hinaing ng mga pensioners. Maging ang mga issue tungkol sa delayed pension crediting, account verification problems, ilang suspended pensions, at iba pang komplikasyon ay inaasahang magiging bahagi ng mga pahayag.
Ang malinaw at direktang sagot mula sa R I A ang siyang magbibigay ng kapanatagan sa mga apektadong pensioners. Sa kabila ng lahat ng inaabangang anunsyo, hindi rin maikakaila ang malaking impluwensya ng administrasyon. Maraming pensioners ang nag-aabang dahil naniniwala silang may magandang balita tungkol sa mga benepisyo bilang tugon sa mga pangako ng kasalukuyang pamahalaan. Ang patuloy na pagmonitor ng gobyerno sa sistema ng S S A at ang mga plano nitong mas paigtingin ang serbisyo sa mga nakatatanda ay nagbibigay ng panibagong pag-asa. Sa bawat tahanan na may pensioner, ang November dalawampu't walo ay araw ng paghihintay. Araw ng pag-aabang kung ano ang magiging direksyon ng kanilang pensyon sa susunod na taon. Araw ng pag-asa na ang matagal ng hinaing ay mabibigyan na ng tugon. Araw na magpapalakas ng loob ng mga nag-aantay ng benepisyo na sila ay nakita, sila ay pinapakinggan, at sila ay binibigyan ng nararapat na suporta.